Ah po, Sir Ryan, Sir Ryan. Magandang hapon. Yun, tayo po i ano, ah, ako tuloy nag-deliver po tayo sa palengke kay Tita, Tita Marlene.
Hapon.
Yan, maraming maraming salamat po sa taos pusong pagtangkilik ng produkto, no, sir, kahit mura ay.
Ah, oo naman.
Tuloy na, no. Ah, parang ari ano, ah, Japanese.
Japanese, oo.
Japanese nga, ah, talagang tuyot-tuyot po ay. Bibisitahin po natin yung kanyang ampalaya. At may balak din po tayong tumanim ng malawak. Pa, sir Ryan. Pala yung ano,
Oo. Yan yung mistisa.
ah, mistisa.
Ay, laki ng bunga.
Ang lalaki oh. Panama rin Sir Ryan oh.
Mamaya, mamaya madaling araw, pitas namin yan.
Are.
Hmm?
Ako Sir Ryan ay Mayo ha, Mayo twenty.
Oo, ayan.
Magpapapunla ako. Ah, kailangan lalaki ano. Mahal pa rin ng ano na ngayon sir ng ano. Ampalaya. Ang dami.
Wala, hindi, hindi lang talaga makabuelo talaga. Ah, sobrang init. Walang pandilig itong lugar na to.
Ah, wala sir. Ah, tama po, lumalaban din para din sa amin. Dit, kahanggalaang naman ano.
Hmm. Lumalaban din talaga sa init.
Laban din sir sa init. Aba, ako nakakaawa din ay. Pero kung yung sir ay maulan, ang daming bunga niyan.
Ah, madami yan. Pero okay pa rin naman.
Bah.
Nung minsan kami ay naka seven hundred pa.
Kilos.
Hmm.
Pagkadami nga.
Kaya lang, ay di, ganyan nga. Yung nasa kabila ang maganda at yun ay nai-flooding namin.
Oo.
Napapaagusan ng tubig.
Ah, basta sir naagusan ng tubig, ayos na.
Oo. Ito, wala kami makuha tubig dito eh.
Ah, sariling sikap na niyan.
Oo, sariling sikap na.
Aba, Diyos mio.
Ay, may tubig doon, hindi naman kayang punuin.
Pero ang pala ayos sir. Ah, may plat na rin yan.
Hmm.
Ang daming ampalaya. Saka ano po. Ah, lumalaban din sir Ryan. Ano?
Hmm. Madami-dami pa naman buhay ko.
Pagkalalaki din oh.
Hindi kayang punuin.
Wala rin source ng tubig.
Wala. Oh. Wala na naagos din eh, pero hindi pa mapuno.
Ay, siya nga ano sir.
Wala, hindi na kaya. Pundo na, hanggang ganyan lang siya.
Ah, pero yung tubig sir na ganito, okay na yun, ganyan lang. Para may masipsip.
Oo, ganyan lang dapat. Dapat nga ganyan. Lahat dapat. Ang problema, hanggang dyan lang.
Ay, hindi na kaya sir. Ay, siya nga. Hindi kaya.
Hanggang dyan lang ang tubig. Wala na. Hindi na kinaya ng power.
Ah, pagkakaganda naman po ng kanyang ano. Ampalaya din, aba.
Dilaw.
Ilang puno sir to?
Ito ay nasa, parang nasa pitundaan lang to. Kakunti to. Malayo lang ang pagitan yan.
Ah, konti rin.
Sa tanim.
Ay, siya nga. Ano yung sir ang dinalo ko dati? Ah, ito yun na.
Hmm.
Yung may tanim na sili pa. Ano nga ba?
Hmm. Oo, ito na nga.
Ang dami po. Lalaki din ano.
Madami din sanang bunga. Ang problema ay ah, sobrang init. Wala.
Hindi kaya.
Ah.
Ah, dami. Kailan pa ito mamaya?
Mamaya madaling araw.
Mamadaling araw kami napitas eh. Paumaga.
Siya nga, malamig.
Ito po si madami sana eh.
Yan, ang hirap din eh, ano sir.
Sabi ko kayong buong tayo na kung babagsakan ng tubig niya ang malaki yan.
Ayan sir, ang maganda. Ay, laki ng tubig naman palang kinukuha na yan ay.
Malaki yan oh.
Papasok lahat di, ah, ganda yan.
Ay kami meron ng papasok yan doon. Tapos ay, ari pa yung paawas.
Ah, ganda sir.
Oh, nasa kaibabawan yung patubig. Ari pa yung paawas.
Ayun. Ah, ganda ano. Yan ang maganda sir.
Kung sabi ko sa'yo ang palaya itanim mo.
Anong ano yan sir?
Green spear.
Testingan natin sir. Ikaw nang bahala. Ikaw naman ay napaka-humble na ano ay.
Ano ang bunga eh?
Talagang yan po. Ari po nga aking susunod na itatanim. Hindi po ganito kaliit.
Berde-berde.
Yung pinalaki po.
Ay, <laughs> lalaki pa. Meron doon malalaki.
<laughs> Meron, makikita mo natin yan po.
At, uh, ayan, sitaw ko.
Kanyang sitaw. Ah, jackpot din.
Ah, berde-berde ang bunga.
Matanong ko lang sir yung ano, yung iba, naninalo yung ganito. Kulang sa source ng tubig.
Kulang sa source ng tubig.
Yan, sinabi ko na. Ayan o, ganda ng kanyang dahon.
Hmm.
Ah, daming bunga. Ano sir?
Tama.
Nakailang pitas ka na rito?
Pawalo.
Ang dami.
Bago pala nabunga ang palaya ko.
Ano palang tao dun.
Meron, nagtagamas na sila ulit. Papatanim nga akong papaya.
<laughs> Papaya naman po.
Ay, mga matatanda ko ng papaya.
<laughs> Ano ari?
Red lady, ayan. Doon.
Ayan pala ano.
Ay, napakatanda na, wala na nabili. Sabi ko, tanim natin yan. Pasukan nyo na ito.
Ah, mga utol, ah, talagang santing din po ang init din. Aba.
Talagang tigal na tigal na pa.
<laughs> Talagang, aba, kanyang sitaw naman po. Ho. Ang, ang, ang kanyang ano, ang kanyang diskarte mga utol, isang nasa gitna lang.
Kaya kailangan na
Tapos ang butas nandun eh.
para
Yan oh. Ah, laban din po ay.
inuubos mo naman ang dahon niya.
Ah, sir.
Walang kalbo, walang kakalbo yun. <laughs> Sobrang init. Ila
Ay, siya nga nasali-sali ano. Yan po mga utol oh. Ah, pagkasanting sir ng init aba.
pero, pero dito maganda, buhay.
Yan ang buhay.
Paano nga may tubig ako?
Siya nga sir. Ah, laban.
Laban yan.
Nakailang, nakailang pitas ka na sir sa yung ano.
Dito ba?
Oo. Hindi sa...
Pawalo na. Ang palaya.
Oo.
Mamaya. Unang pitas yan.
Ah, mamaya pa.
Oo.
Unang pitas pa lang yan.
Unang pitas.
Ah.
Laban yan eh.
Laban na sir.
Laban yan.
Ah, santing.
Ewan ko dito sa kabila kung maganda. Ngayon lang ulit ako nakapunta rito eh.
Ah, madalang ka wala punta rito kahit nandito lagi.
<laughs>
Ah.
Ang gaganda sitaw mo sir. Panalo na yan. Mahal ang sitaw ngayon.
Parang fifty pa ang bayad sa akin nung minsan.
fifty nga. Mahal ba? Ilang pitas na sir na ano mo?
Pawalo na yung sitaw.
Ah, dami. Kinukulang sa tubig. Oh.
Kulang na. Ay, tamot na sa tabi. Halos walang tubig dyan. Pala na ulit ng damo.
Ay, may tao po si sir dun.
Andun sila. Yan, gagawa nung tataniman nga ng papaya.
Yan, papaya naman din eh. Yun nga ay kulang si sir sa source ng tubig.
Kulang na talaga.
Kaya medyo naninilaw.
Yan, tatay ko. <laughs>
<laughs> Ay, ang gandang hapon po.
Papa, dyan na ang lagay, ano yung damo? Sa, oo.
Tatay mo ba yan? Ah.
Dyan na ulit ang lagay ng damo sa bed. Yan, isampan nyo na ulit dyan.
Ay, ang ganda.
Para hindi agad natutuyot ang bangbang. Ang iros pala.
Ah.
Ay, bago na nabulas yung aking pala. Ayun, oh, laki oh.
Ay, siya nga sir.
Sumakita ng bunga niyan.
Hindi ko pa nakikita ito sir. Kaya ako napabisita rin sa iyo pati.
Hindi pa yan.
Ay, siya nga ano. Yun.
Hindi pa yan.
Ang laki na rin. Ay, hindi pa ito.
Hindi pa yan.
Ito po ang ating susunod.
<laughs> Hindi pa yan. May...
Ay, parang kulang pa nga sir. Ay, hindi pa iyo.
Hindi pa man yan. Yan ay mga
Ito yung binhi, ay, ano, variety ng chatay.
tsatay.
Chatay ano?
Yan kasi ay ano eh, dingding pa lang, bunga lang sa dingding.
Chatay.
Pero pag yung mga bunga na sa taas, naku, grabe.
Yung taas niyan. Yan ang maganda mga susunod na uh, ano po natin.
Halimaw yan.
Kaya tayo nabisi-bisita sa kanila.
Hindi ko naharangan.
Yan oh. Laki ano sir Ryan. Hindi pa ito ano.
Hindi pa yan. Yan ay bunga pa lang sa dingding ay. Pag yung mga bunga na dyan sa ibabaw mo. Ang, oo, yan dyan.
Ari di ano.
Ah, tas grabe yan.
Sa ta, pambubong.
Higante yan.
Ganda oh. Walang katama-tama. Sitaw. Pinupruning ka na sir. Pitasin na nga sir eh. Anong variety na sir?
Emerald Star yan.
Emerald. Ganda ba?
Ang bunga.
Ah, dami oh. Ito po.
Patuwa.
May pagkadami sir bunga na rin. Ano, arabi ano. Pagkakapal.
Sabi mo.
Berde-berde pati.
Hmm.
Ano maganda.
Kapal ng ampalaya oh.
Ang dami sa ilalim ano.
Umpisa na yan.
Ari pag bumubong na sir.
Oo, yan. Hmm.
Hindi na maano ng init.
Hmm. Yan, tamon taon, pag ita ko ng taniman, layo.
Oo nga sir. Isa. Ay, ilang malayo nga ano. Ngayon ka pa sir magtanim.
Ako ko lang kung may mga bunga na dyan malaki dyan.
Sitaw din eh. Sir. Lamig sa paa, ano sir? Napakabait po ni sir kapag may mga sakit yung akin eh. Siya po ang nagagamot. Yan, pare sitaw po. Ah, panama po si Sir Ryan. Dahil siya po ay ano ay tama sa presyo, saka sa timing. Sasagsag na rin Sir Ryan.
Oo, sasagad na yan.
Sasagad na tong ano na to, nasampay na ay.
Hmm. Padami na.
Ah, pero nung bisita ko ulit ng pipino, basang-basa ito.
Hmm.
Maulan-ulan nun ay.
Nagpuputik yan.
Oo nga. Ah, lalaki yun oh, nasa dulo.
<laughs> Hindi ko nakikita yun.
Are sir.
<laughs> Galing-galing pa rin pala.
Are oh. Ay, are pa oh sir.
Ayan.
Anong dalawa oh. Saka, are, bata pa rin.
Bata pa yan. Padami na yan.
Yung sa dulo, ang dami din. Mamaya yan, ay kuha na yan.
Maglalagay na nga kami ng trap. Hindi pa ako nakakapaglagay.
Are pa sir, oh, nasa agad na rin eh oh. Ang laki din na rin oh. Tataba, panabi pa lang yan, anabi.
Oo.
Ah, grabe oh, mga mga utol oh. Ganda ng kanyang sir sitaw oh. Berdeng-berde pa, hindi pa yan.
Mm.
Lalaki pa yan eh.
Malaki pa yan. Ito, maganda pilasan na. Pwede na ganyan. Pipitasin na mamaya yan.
Ah, ito, sir, pwede na to, ito, ito.
Ayan, ganyan, oo. Pwede na.
Ah, ba, sikip sa plastic to ah. Yan.
Pwede na ganyan.
Haba.
Pitasin na.
Nasa agad eh.
Binibira na ng fruit fly. Yung ano lang.
Ayan oh.
Nakalinya sa mga bawat iras.
Ah, damay. Ang pala sa kasitaw po yan. Ah, gisak na yan sir. Ah, may tubig na pala.
Meron na yan, iba. Ito pa dyan. Isap na yan.
Sir, ano malalaki? Ah, kung ito yung may tubig.
Ay! Ay, ay yung sinasabi kong fruit fly, oh.
Ah, lalaki yan sir. Ah, sir.
Hmm.
Yan na nga, yan. Yan na nga. Yan, yan, yan na nga. Ano? Ah.
Yan na yun.
Ay, nanunusok sir. Kita mo yung tusok.
Oo, yun na yun. Dina, tinadali na niya yun.
Ayun, no.
Hmm.
Yung maliit na yun, no. Yun.
Oo, yun na nga.
Ah, anong gara mga utol, oh.
Dinadali niya yun. Ah, wala na. Wala siya makakain mamaya. Kukunin na ito mamayang gabi.
Hmm.
Lubos-lubos na niya. <laughs>
Dami, oh. Ako, tol, tayo po nandun na naman sa bukid. At uh, pinasyalan po natin si Sir Ryan doon. Tayo naman po'y magdidilig ng halaman. Aba, ay mga utol po'y Kailangan na pong diligin. Aba, apakatindi din po ng init doon. Sobra, sobra din po. Kahangga ko lang naman po yun. Di lang yun. Mga isang oras lang po siguro. Aba, isang ting po. Pinabisita po sa akin dahil uh, yung ampalaya niya na kagaya nung kanya, itatanim ko rin sa susunod. Sa, para, ah, sa luwang na mga kautol. Para may patubig tayo sa ilog. Hindi tayo gagastos ng gasolina, mga kautol. Yun eh, si Sir Ryan ay hum, napaka-humble po mga kautol. Napakabait ni Sir Ryan. Kaya saludo po ako sa kanya. Yan. Nagdidilig naman tayo. Yan ang ating halaman. Hindi pa rin hindi didiligin at talagang aba. Huwag. Todo po ang init. Yan. Kaya mga kautol, tayo nagdidilig na. Yan. Tayo naman po yung mag-aano na rin. Ang ating pipino. Ating ibabalagnat, nataas na po ay. Nagapang na sa iba. Yan. Habang tinagdidilig dun, isasampay muna natin na rin uh, pipino sa kanyang balag. Malalaki na po ay. Nahaba na po pati. Ngayon po ay five thirty ng umaga, ah, hapon mga kautol. Yan. Iaamlay na po natin. Bulaklakan na po ay. Yan, ah, kadami mga kautol. Hmm. Yan. Nahaba na po. Kulay na sa amlay. Naamlay na po ay. Oh. Yan. Lalagay po natin isa-isa roon. Mga kautol, sa kanyang sampahan yan. Kanyang net. Tulad nito. Pataas na po yan. Ay hindi, kapag naman hindi mo didiligin mga kautol ang iyong halaman ay wala pong mangyayari. Aba, sobrang tindi po naman ang init din sa amin. Anong bilis mo naman, naamlay ka na agad. Nagsasapin-sapin na po ay.
Kaya mga utol, yari na po natin ano yan. Lagyan ng kanyang sabalag. Antay lang tayo, tayo nagdidilig pa rin mga utol din eh. Ngayon po mag-aalas sais na po ng hapon. Ah mga utol, magandang gabi po. Tayo po nandito pa rin sa bukid. Yan, ninabot na tayo ng gabi. Yan. Nalubog na po ang araw. Tuloy pa rin po sa pagdidilig mga utol. Yan. Yan, dun. Tatay nag-ano na rin kanina sa pepino. Tapos na rin tayo sa sili, sa kamatis, sa malawak ng silihan. Dito naman tayo sa pipino po. Yan. Yan, ah, talagang mga utol ay halos gabi na rin tayo. Mamaya baka seven thirty nasa bahay na rin tayo. Ah, isa na po yun, yung pipino na lang. Yan mga utol, gabi na. Sabog ng... Hmm. Ah, mga utol, ah, paano po? Ay hanggang dito lang po. At uh, gabi na po. Ayan, tayo pauwi na at may nag-aantay pa po sa akin yung asawa ko at yung aking anak. Ah, mga kutol, hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsama. Sipag lang po at syaga, buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyo lahat mga kutol.